Hello guys! Ito na lang natira ng buns. Oh, kunti na lang yung tinapay. Tingnan mo yung aking estante, oh, plastic yung cover niya. Kunti na lang ang laman. Ay, hapon na kasi, kaya yan, kunti na lang. Ganyan ang mga benta kong tinapay. Oh. So, ayan. Dito ko na nilipat yung ibang ano, chicharin. Chicharin, chichirya, alam na. Diba? Sinabit ko yan dyan, oh. Sinabit ko dyan sa ibabaw. Diba? Tag 8 yan, tag 8. Yung cheese ring, tag 9. Ito, tag 8. Tag 8 yan. May naipit, oh. Yan, tag 10 yan. 10. Ito, tag 8 yan. Tag 8. O, diba? May nasingit na 10. Ito, 8. Oh, yun ang harap na. Tingnan mo yung ref ko. Wala na laman. Ahay, magkatabi yan. Hapon na kasi. Yan. Yan ang katabi, oh. Ahay. Tingnan mo, wala na rin laman, oh. Puro basahan na lang. Wala na laman. Lahat yan. Tapos ito, ang kaguluhan ko sa labas. Dito ko na nilipat. Thank you, guys. Ito nang harap.